Yan. Sarap niya, no? Pinangat na tilapia. Saan ka pa, hindi ba? Salamat sa information. Oo. Tsaka dapat tiyaga-tiyaga lang din sa TikTok. Yung mas maganda kung talagang ano ka, talagang maasikaso mo yung paano mo mai-enjoy yung kailangan mag-i-enjoy ka rin, hindi lang ang viewers mo. Pati ikaw mismo mag-i-enjoy. O, di ba? Yung pagiging totoo mo, di ba? Ganun sa TikTok. Ang bango, nilagyan ko ng konting pandan eh. Pinangat na tilapia. Pinaghalo-halo ko siya. May suka, pandan, may sampalok. Ayan, pinaghalo-halo ko siya. Para, tapos konting mantika, tapos tutuyuin ko siya para masarap siya, di ba? Thank you for watching. Para mas maganda pala yung, bro, yung ano, yung cellphone na Android. Kasi pag nagre-record ka, pwede mo siyang i-stop. Hindi katulad sa YouTube na, sa, dito sa iPhone na pagka uh, in-stop mo, wala na, another video na naman. Itong sa Android, pagka pwede mo siyang i-push. Ganun yun. Mas, uh, parang nagustuhan ko yung Android. Ah. Sa recording naman, pagka magre-record ka lang. Sarap yan.